Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong December eighteen, twenty twenty-three at December nineteen, twenty twenty-three. Sa lahat po nating mga subscribers, sa lahat po nating mga followers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, bago natin simulan ng ating sumada, paalala lang po ulit sa lahat, lalo-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makapagsabi sa atin kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng mga bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwedeng tayaan sa lahat po ng lokasyon. Dito po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay po pwede rin po. At ayan mga idol, ang umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December eighteen. Ayan mga idol, dito tayo sa December, yan ay twelve. At eighteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. I-simplify muna natin yung mga numero natin ito. Dito po, one plus two is three, one plus eight is nine, at two plus three is five. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun din. three plus nine is twelve, at nine plus five is fourteen. Ayan, then dito rin po sa bandang baba, twelve plus fourteen is twenty-six. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-six. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. three plus nine plus five is seventeen. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Meron po tayo ritong labing siyete. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyete, twenty-six o kaya naman po uh, twenty-six, labing siyete. Ayan mga idol, pwedeng pwede na nating matayaan itong kombinasyon na ito. Uh, dahil two digits po yung mga numero natin, isisimplify din po natin yan bago natin sila isumada. At unahin natin i-simplify, ito pong seventeen. one plus seven is eight.
At ito naman pong twenty-six, two plus six is eight. Parehas na, parehas po sila ng sumada, kaya isa lang po yung numero nating makukuha dito. Ito lang pong eight. At ito lang po yung isusumada natin ngayon, itong eight. Ayan, isumada po natin, kukunin natin ang seventeen o kaya naman po twenty-six. Kahit alin po dito sa dalawang numero ang mauna ay okay lang po yon. Ayan, unahin na lang natin po itong seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. At tsaka ito pong twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. At pwede rin po dito ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian. Meron lang po tayo rito apat na numero. Ayan, rumble lang po natin. Pipili na lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numbers natin yan. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito itong thirty-five, thirty-five, seventeen. Ayan mga idol, ito pong mga sample nating nakukuha sa mga sumada po natin. Yun din po yung tinatayaan ko dito sa amin, sa, dito po sa lugar namin. Ayan, at saka pwede rin po dito yung eight at twenty-six. Then seventeen and eight. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa atin pong sumada ngayon pong December eighteen. Ayan, meron tayo rito thirty-five seventeen, eight twenty-six at seventeen eight. Ayan mga idol, pwede, pwede po nating matayaan din po itong mga sample na yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo po sila. O kaya naman dito po sa taas, pwede, pwede po kayong makakuha rito. Kaya na lang pong pumili kung ano po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December eighteen, twenty twenty-three. At next naman natin yung atin pong advance sumada. Para naman po ito ngayong December nineteen, twenty twenty-three. At ayun mga idol, umpisahan natin dito tayo sa December, yan ay twelve. At nineteen naman sa ating petsa at twenty-three pa rin sa ating taon. Ayan mga idol, uh, ganun pa rin, simplify muna natin sila. one plus two is three, one plus nine is ten, at two plus three is five.
Ganyan din po sa bandang gitna. three plus ten is thirteen. Uh, ten plus five is fifteen. Ayan mga idol. Uh, dito rin po sa bandang baba, thirteen plus fifteen is twenty-eight. Ayan, ito po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-eight. At sa pangalawang numero naman po natin, kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. three plus ten plus five is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. eighteen twenty-five o kaya naman po ay twenty-eight eighteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At kagaya po dito sa kabila, two digits din po sila. Ayan, simplify muna natin para may sumada natin yung mga number natin para mas marami tayong mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, sa eighteen, one plus eight, yan ay nine. At dito po sa twenty-eight, two plus eight is ten. Yung ten po ay two digits, kaya isi-simplify muna natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, yan po yung susumada natin ngayon. nine tsaka one. At unahin natin yung nine, kukunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po dito ang thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa nine. At dito muna, dito naman po tayo sa one. Dito po sa one, ayan, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At saka ito pong twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Pwede rin po yung nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin po ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa one. At ito po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December nineteen. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, one, ten, twenty-eight, nineteen at thirty-seven. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan ang twelve, four, nine and nineteen. Then thirty-seven at eighteen. Then nineteen, nineteen and or ten, ten, twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga sample, mga kombinasyon po dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December nineteen. Ayan, meron tayo itong nine nineteen, thirty-seven eighteen, at G twenty-seven. Ayan mga idol, uh, itong mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po ninyong matayaan o makuha kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, kung okay lang po sa inyo yung mga sample natin, mga kombinasyon natin dito, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag, ayan, kung makakuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito. Kaya naman dito tayo pumili sa mga nakabilog na mga numbers po natin. Ayan, kaya na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December eighteen at December nineteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.